Hello guys. Ayan. Tara, samahan nyo akong magtupi ng aking mga ng mga damit na aking linabahan. Ayan. Nagtutupi tayo. Ayan. Para nang sa ganon, huwag nating patagalin na maitupi kaagad nang sa ganon ano, hindi siya mag, masyadong magusot-gusot. At para ano, hindi na tayo mamalansya. Dito guys, ano, uh, hindi na ako namamalansya dito. Ayan. Ang ginagawa ko lang, pagka dryer, kailangan matupi mo kaagad para pag pinapatong-patong mo, hindi siya gaanong ano, magagusot-gusot lalo. Ayan. So ito, tara samahan nyo ko. Ayan. Ito yung aking linabahan kanina. At ito, kakakuha ko lang sa basement. Hindi ko pa agad nabalikan, pero kanina pa ito na dryer. Dahil ako'y nakatulog. Ayan. Guys, uh, in this video, ano, uh, ang topic natin ngayon, habang tayo ay nagtutupi, kaunting sharing tayo para sa mga kababayan natin na gustong mag-apply dito sa Canada. At ito ay ayon lamang sa ano, sa aking mga nakikita or ano, uh, tawag nito, uh, nakikita. Yan. Ang aking in this video, ang aking topic ay gusto, gusto kong maging topic ay ano, uh, ano nga ba ang mga pwedeng trabaho na applyan dito sa ano, dito sa amin, dito sa Saskatchewan. Yan. Saskatchewan na dahil dito ako nakabase sa probinsya ng Saskatchewan. Ayan. At pwede ko ring banggitin kung magkano yung mga bigayan, magkano ang mga sahod per ora. Ayan. Kung magkano ang sahod ng per ora, at isa-isahin natin kung ano yung mga trabaho pwedeng applyan ng mga ating mga kapwa Pilipino sa Pilipinas or sa ibang bansa na mga nagtatrabaho bilang O F W na gusto rin makarating dito sa Canada. Yan. Para hindi naman tayo maging selfish na hindi natin i-share sa kanila. Yan. Dahil alam ko na lahat naman gusto atang Makarating or sa medyo magandang bansa, lalo na dito sa North America, dito sa Canada, ay napakaganda po dito. Unang-una, for safety ng family natin, ng pamilya. Ayan, maraming nakarating dito. Mga lumipat dito na galing ibang bansa rin, pero kahit maganda na rin dun sa bansa nilang pinuntahan, ay mas ginusto pa rin nilang makarating dito sa ano, sa bansa na to, sa dito sa amin, dito sa Canada. Yan, okay, wag na natin patagalin dahil tumatagal yung minuto para naman nung ating video ay hindi gaanong sobrang haba. Ano po? Okay. Una, uunahin ko yung skilled na ano na na trabaho sa mga restaurant dito sa kusina. Ayan, iyan, isa po yan sa malaking bilang or mga nakarating dito, yung trabaho sa kitchen sa mga restaurant yan. Skilled po kasi yan. After six months na nandito, na nakapag, na nakapagtrabaho na, ay pwede na kayong mag-apply ng permanent residence after six months. Yun ay kung hindi kayo under ano, uh, yung parang sa Pinas pa lang or nag-a-apply pa lang, under na kaagad ng provincial nomination na kasama na pati yung kasama na yung application, pati yung pagiging permanent residence. So sa naging experience ko sa akin noon, two thousand ten, ibang category ko or ibang usapin, ako ay talagang foreign worker, nag-start sa worker. So tulad ng sabi ko, yung yung kusinero kasi dito, yung cook, ay talaga ano siya, under skilled, ano siya, skilled siya. So hindi mahirap na mag-apply ka agad after six months. Pwede na mag-apply ng ano, ng permanent residence. Ayan. Ayan. Ayan, kusinero. So nung panahon nung ako ay naging kusinero dito, ang ang rate po niyan per ora ay may twelve dollars per hour. Nung time ko two thousand ten, twelve dollars and seventy-five cents. Iba-iba, iba-iba po yung bigay. Pero nagre-range siya sa ganon, sa twelve to thirteen something ganon. Tapos pangalawang mga trabaho, kapa, yung pag sinabi kasi sa restaurant, hindi rin lang mga kusinero yung kinukuha, pati yung mga server, mga server. Ayan, in demand din yan dito. So maganda rin yan dahil yung mga food counter attendant at malaki din po ang kitaan, lalo na po ay kung tayo ay sa fine dining na restaurant ay talagang maganda dahil may mga tippings po dyan. Malaki ang kinikita. Di tulad po ng mga sa kusinero ay every month po. Depende pa. Nagkakaroon lamang ng percentage mula sa mga server na binibigay sa mga taga-kusina na sometimes ano, uh, minsan three percent kung magkano yung benta nila, three percent nun napupunta sa mga taga-kusina. So pero mas malaki yung kinikita talaga ng mga server. Ayan. Pero may mas ma, pero malaki naman yung rate ang per ora ng kusinero dahil sa sinadya talaga yon, dahil ang server ay kumikita, may tipping sila, kaya medyo mas malaki yung per hour ng sa kusina. Ayan. Now, uh, next natin. Ayan, ayon sa mga nakikita ko dito sa uh, site kung saan pwedeng tumingin ng mga trabaho. Ayan. Ito lamang po gusto kong i-share. Pero yung mga nakapost po yan ay para po yun sa mga aplikanteng nandito na sa Canada. Yun po yung mga nakikita ko. So hindi po tayo nag-aano na yung nakikita ko ay pwede mag-apply yung mga nasa ibang bansa doon sa site na tinitingnan ko. Yun po ay para sa mga exclusive, sa mga sa mga nandito na, nakarating na sa Canada. Kumbaga internal dito sa Canada na nakabase. Yan. Meron din, uh, dahil meron din akong mga nakakila, nakilala dito, mga ibang Pilipino nakarating dito, mga kababayan na sila ay nag-apply, nakita nila sa site ng trabaho sa Canada ay naswertihan nila na talagang naki, nung nakita nila, nag, nagpasa sila, yon, kumuha sila ng, yung employer, kumuha ng applicant galing sa ibang bansa. Ayan. Para po malinaw, ano po. Ayan. Ngayon, ang mga sumusunod na babanggitin kong trabaho na, maga-, na marami dito nakikita ko, meron ding welder. Ayan, malaki ang sahod ng welder dito. Ayan, may, meron akong kabrad sa fraternity na si ng Saraba na si Brad Dopong. Siya po ay isang welder. Ayan, malaki po ang kanyang sahod. Ayan, isa po yan sa nakikita ko tuwing ako ay tumitingin sa ano, sa site ng mga job. Ayan. Then mga sa trabaho sa hospital tulad ng housekeeping, mga C C A, uh, C, tama ba? C C A, yung mga nag-aalaga ng mga elder, yung mga matatanda, mga nagpapakain, mga nag-a-assist sa kanila. Yun po, napaka-common po yan na makikita sa site kung tayo ay naghahanap ng trabaho dito sa Canada. Ayan. At ang range po ng sahod niyan ay mga nasa nineteen pataas to, to twenty-one something, yung mga ganon. Dahil ako po kasi ay nakapagtrabaho sa health region dito, ako ay nagtrabaho sa dietary at ako ang nag, nagluluto or gumagawa ng mga pagkain nila, ng mga elder, yung mga pasyente, pati sa hospital. So kaya marami akong mga katrabaho na ganon. Alam ko kung ano kung anong kung magkano. Ayan. And then meron dito yung mga carpenter. Ayan, malalaki din ang sahod niyan dito. Meron ditong uh, modular home, yung mga ginagawang mobile house na hinahatak, mobile, ayan, na mahaba siya, mga sixteen or eighteen wide yung laki, yung size. Marami pong Pilipino dito na mga carpenter. So, mga karpentero dyan sa Pilipinas na mga kung sa atin sa Pilipinas, minamaliit dahil karpentero lang. Sabi ko nga, kung ako ay may skill na ganyan, ay nako, ang bilis ng pera, biglang yaman ka dito. Dahil dito yung mga maduduming trabaho, yung mga ganyan na parang laborer sa atin, yun po ang malalaki ang sahod. Ayan, tulad po ng mga plumbing, yan, mga electrician, yan, mga nasa forty to fifty ang sahod ng electrician. Ayan po. Yung carpent carpenter, mga let's say twenty, nagre-range siya sa twenty, ah, uh, meron dito yung sinasabing modular, mga nineteen to ano, to let's say twenty-five dollars something ganon. Yan. So ayun po. Yan, yan po muna guys, may pwede po nating ipagpatuloy yan. At marami pa pong trabaho na mai-share kung ano pwede. Pag nandito na kayo sa Canada, kung kayo ay uh, yung entry nyo ay mababang trabaho lamang at maliit ang sahod, pag, pag kayo ay naging permanent resident na, saka na lang po tayo kayo mag ano, mag mag-change ng field or mag-ibang trabaho pag nandito na po kayo dito sa ano, sa Canada. So ang importante, maging permanent residence muna kung ang dating nyo ay isang worker muna. Magtiyaga muna tayo sa isang sa employer, mahalin natin yung employer natin. At para nang sa ganun tayo ay suportahan sa ating mga kailangan sa mga paperworks para sa pag-a-apply ng permanent residence. So yan po, yan na muna guys, dahil medyo mahaba-haba na rin ang ating video na naman at para hindi naman matagal panoorin. At ayun, next next video naman ipagpapatuloy natin yan kung ano pa yung mga kwento or mga mai-share ko, kung ano pa yung mga in-demand na trabaho dito. Yan, yan po muna guys. Ayan mga kababayan, sana magustuhan nyo yung aking uh, content ngayon. At sa mga hindi pa nakapag love love sa aking channel, paki-love love naman, and pwede po kayo mag-leave ng comment at kung alam ko po yung sagot, kayo po ay aking sasagutin sa, sa pamamagitan ng inyong mga tanong. Ako po ay, kung alam ko, inuulit ko, re-replyan ko po kayo. Salamat po. Maraming salamat. God bless everyone.